Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang maglalaban-laban pa nga daw po sa starting position ang mga players ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang bagong shooter ngayon ng Los Angeles Lakers. Sinabi na nga po mga katrops ni Coach Steve Kerr nung nakarang araw na bukod kay Stephen Curry ay hindi pa nga po niya ipinapaalam sa media kung sino-sinong mga players ang magiging parte ng kanilang gagamiting starting five sa darating na season. Pero sa kabila nga po niyan ay paunti-unti na rin naman nga po siyang nagpahiwatig dito, kagaya ng naging pahayag nito sa media na ayaw na nga daw po niyang gamitin pa si Draymond Green bilang kanilang center sa kanilang mga laro. Ibig sabihin, ilalagay na nga po niya ito sa kanilang power forward position. Kaya as of now nga po mga katrops ay tatlong bakanting posisyon na lamang nga po sa kanilang starting five ang pag-aagawan ngayon ng kanilang mga players sa kanilang training camp, which is ang shooting guard position na pag-aagawan nina Buddy Hield at Brandon Podziemski, center na kukunin either ni Kevon Looney o na Trayce Jackson Davis, habang ang panghuli naman ay ang small forward position kung saan mag-aagawan nga po dito sina Andrew Wiggins at si Jonathan Kuminga. Kaya dahil nga po dyan ay asahan na nga po ninyo na magpapagalingan ang mga manlalaro na nabanggit kanina sa ginaganap na training camp ng Warriors. Lalo pat sinabi nga po ni Coach Steve Kerr na kung sino man nga po ang aangat dito ay siyang magiging starter ng kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong shooter ngayon ng Los Angeles Lakers. Pinagpatuloy ulit nga po mga katrops ng mga manlalaro ng Lakers ang kanilang ginagawang practice sa pangatlong araw ng kanilang training camp, kung saan hindi pa rin nga po sila dito nauubusan ng enerhiya kahit tatlong araw na nga po sila nagpa-practice. At dito nga po mga katrops ay pinagtuunan ulit nga po nila ng pansin ang kanilang mga gagawing game plan para sa kanilang unang game bukas ng umaga laban sa Minnesota Timberwolves. Bukod rin nga po dyan ay nagkaroon rin naman nga po sila ng mahaba-habang shooting practice kung saan lahat nga po ng kanilang mga manlalaro ay nai-require ni JJ Redick na tumira sa 3-point line. At isa nga po sa kanilang mga players na nagpa-impress kay Redick ay ang kanilang point guard na si Gabe Vincent na naging mainit at consistent ang shooting sa kabuuan ng tatlong araw ng training camp. Yes, hindi man lang nga po ito masyadong nagmimintis ng tira sa 3-point line. Kaya dahil nga po dyan ay hindi na nga po nakapagtataka bakit sinabi ni Redick na pangarap nga daw po sana niya na magkaroon sila ng 10 Gabe Vincent sa kanilang lineup. Bukod nga po sa shooting nito ay grabe rin naman nga po ang depensa na ipinapamalas nito sa kanilang mga laro na siyang kakailanganin talaga ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.